Si Alice Guo, isang negosyanteng mula sa China at pumasok sa politika sa Pilipinas nang matagumpay siyang nahalal bilang alkalde ng bayan ng Bamban sa Tarlac noong thirty ng Hunyo twenty twenty-two. Bago pa man siya pumasok sa politika, kilala siya sa mundo ng negosyo bilang isang negosyante sa real estate at ilang online ventures na naging dahilan upang magkaroon siya ng sapat na puhunan para pasukin ang larangan ng politika. Sa kanyang kampanya, ipinangako niya ang pagdadala ng kaunlaran sa pamamagitan ng mga proyektong imprastruktura, edukasyon at kalusugan. Maraming mamamayan ng Bamban ang natuwa sa kanyang mga plano, lalo na't may mga programang agad niyang inilunsad sa simula ng kanyang termino. Ngunit sa kabila ng kanyang mabilis na pag-angat, may mga agam-agam na naipon na nagsisimulang magbunyag ng kanyang mga lihim. Hindi nagtagal, lumabas sa mga ulat na si Guo ay may malalim na ugnayan sa mga kontrobersyal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs. Ang mga POGO ay naging sentro ng mga isyu tulad ng money laundering, illegal recruitment at iba pang mga krimen na kaugnay ng mga dayuhang operator. Lumalabas na ginamit ni Guo ang kanyang posisyon bilang alkalde upang suportahan ang operasyon ng mga POGO sa kanyang bayan, kung saan lumago ang bilang ng mga illegal na establishmento. Ito ay nagdulot ng malawakang pag-aalala hindi lamang sa lokal na pamahalaan, kundi pati na rin sa mga ahensya ng gobyerno na tumututok sa pambansang seguridad. Sa simula, ipinagtanggol ni Guo ang kanyang sarili, ngunit unti-unting lumawak ang mga kaso laban sa kanya. Isa sa pinakamalalang kontrobersiya na sumalubong kay Alice Guo ay ang seryosong pagdududa sa kanyang pagiging Pilipino sa pamamagitan ng malalim na investigasyon ng National Bureau of Investigation o N B I at mga komite sa Senado. Napag-alaman na ang tunay niyang pangalan ay Guo Huaping, isang Chinese national. Lumabas sa mga ebidensyang nakuha na ang mga fingerprint niya ay tumutugma sa Chinese records na nagpapatunay na ginamit niya ang pekeng dokumento upang magpanggap bilang Pilipino at makapasok sa politika. Ang mga ito ay nagbukas ng malawak na diskusyon tungkol sa pagkakaroon ng mga dayuhang personalidad na nakapasok sa lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng mga panlilinlang. Bukod sa kanyang peking citizenship, lumabas din ang mga anomalya sa kanyang mga dokumento tulad ng birth certificate. Ipinakita ng mga dokumento na ang kanyang birth certificate ay naipasa lamang sa civil registry nang siya ay nasa edad labing pito, isang senyales na hinulaan ito ng peking mga detalye upang maitago ang tunay niyang pinagmulan. Hindi rin matagpuan ang talaan tungkol sa kanyang ina, na lalong nagpapalalim sa mga duda hinggil sa kanyang tunay na pagkatao. Ang mga anomalya na ito ay nagdulot ng malawak na usapin hindi lamang sa kanyang pagiging alkalde, kundi pati na rin sa legalidad ng kanyang pagkakaupo sa posisyon. Isa sa pinakamalalaking problema na nilantad ay ang raid sa isang compound sa Bamban na di umano'y kontrolado ni Guo. Tinaguri nitong sentro ng pig butchering scam, isang uri ng financial scam kung saan ang mga biktima ay niloloko upang mag-invest sa mga peking investment schemes na nagre-resulta sa pagkawala ng kanilang pera. Ang compound na ito ay inuulat na naging lugar ng operasyon ng mga scammers na kadalasan ay mga banyaga na may mga sangkot na umano'y kasabwat ni Guo at ilang local officials. Ang raid ay nagpabukas sa mata ng publiko sa lawak ng ilegal na operasyon na nauugnay sa kanya na nagdulot ng mas matinding pagsisiyasat mula sa mga otoridad.
Dahil sa matitinding alegasyon ng grave misconduct at iba pang mga paglabag, formal na pinatalsik si Alice Guo mula sa kanyang posisyon bilang alkalde ng Bamban noong Agosto trese, twenty twenty-four. Ang pagtanggal sa kanya ay resulta ng mga reklamo na isinampa sa ombudsman at sa iba pang mga ahensya ng gobyerno. Sa kabila nito, hindi sumuko si Guo at nanindigan siya sa kanyang mga pagharap sa korte. Samantalang ang mga kasamahan niyang nasa lokal na pamahalaan ay nagsimulang humiwalay sa kanya upang protektahan ang kanilang mga sarili. Nang lumalim ang mga kaso laban sa kanya, iniulat na si Guo ay nagtangka ng tumakas ng bansa noong Hulyo twenty twenty-four gamit ang mga ruta papuntang Malaysia, Singapore at Indonesia. Kasama niya sa pagtakas ang ilang malalapit na kasabwat sa kanyang pagka-mayor at negosyo, kabilang ilan sa mga lokal na opisyal na pinaghihinalaang tumulong sa kanya para makaiwas sa batas. Ang Interpol ay naglabas ng red notice laban sa kanya at sa ilan niyang kasamahan upang siya ay mahuli sa ibang bansa. Noong tres ng Setyembre twenty twenty-four, nahuli si Alice Guo sa Tangerang, Indonesia matapos ang isang coordinated operation ng mga otoridad. Kasama rin sa operasyon ang pagkakahuli ng ilan niyang mga kasamahan na tumakas kasama niya ilang araw lamang matapos ang kanyang pagkakaaresto. Na-deport siya pabalik sa Pilipinas at dinala sa Pasig City Jail para sa pagsasampa ng mga kaso. Ang kanyang pagbabalik ay sinamahan ng malaking pansin mula sa media at publiko na nagbigay pag-asa sa mga biktima ng scam na kinasangkutan niya. Maraming kaso ang sinampa kay Guo, kabilang ang graft, money laundering, qualified human trafficking, tax evasion, falsification of documents at paglabag sa anti-dummy law. Kabilang din sa mga inakusahan ng ilan niyang mga kasabwat, kasama na ang ilang opisyal ng lokal na pamahalaan at ilang Chinese nationals na kinasasangkutan sa mga online scam at POGO operations. Ang mga kasong ito ay nagpapakita ng malawakang sindikato na pinaglalabanan ngayon ng gobyerno upang tuluyang mapahinto ang mga ilegal na gawain. Habang nagpapatuloy ang mga legal na proseso, nanindigan si Alice Guo sa kanyang mga paglilitis at nagsabing siya ay inosente. Ang kanyang legal team ay patuloy na nagtatanggol sa kanya, samantalang sinusubukan nilang bawasan ang mga ebidensyang inilatag ng mga taga-usig. Ang mga kaso ay inaasahang magtatagal ng maraming buwan, kung hindi taon, bago magkaroon ng opisyal o pinal na desisyon. Sa kabila ng mga pagdinig, patuloy ang pagsubaybay ng publiko sa mga kaganapan. Noong Hunyo twenty-seven, twenty twenty-five, formal na ipinawalang bisa ng Manila Regional Trial Court Branch thirty-four ang termino ni Alice Guo bilang alkalde ng Bamban. Tinawag itong null and void ab initio. Ibig sabihin, mula sa simula pa lamang ay hindi na siya lehitimong alkalde dahil sa kanyang pekeng Filipino citizenship. Ang kanyang pagkakatanggal ay nagbigay daan sa pag-upo ng kanyang kapalit, si Erano Timbang, bilang acting mayor. Ito ay nagmarka ng formal na pagtatapos ng kanyang political career. Sa kasalukuyan, si Alice Guo ay nakakulong sa Pasig City Jail kung saan siya ay nasa mahigpit na kustodiya. Kasama rin niya sa piitan ng ilang mga kasabwat na nahuli habang patuloy ang paglilitis laban sa kanila. Ang mga susunod na hakbang ay nakatuon sa pagharap niya sa mga kaso ng qualified human trafficking at money laundering na may posibilidad na magdala sa kanya sa mas matagal na pagkakakulong.
Pinaghahandaan din ng mga taga-usig ng mga taga-usig ang mga karagdagang kaso na maaaring ihain laban sa iba na kasabwat niya upang tuluyang mabuwag ang sindikatong umano'y pinamumunuan ni Guo. Bukod dito, ang kanyang kaso ay naging isang mahalagang paalala sa gobyerno at sa publiko tungkol sa pangangailangan ng mas mahigpit na sistema sa pagpili ng mga kandidato at regulasyon sa mga dayuhang negosyo sa bansa.
Alam niyo po ba, bawat isang daan perasong manok, nag, eh, nagkakaroon po tayo ng laying rate po ng mga nasa eighty-five percent, percent, percent.
Percent.
So bawat isang daan po na manok, kada araw, meron po tayong eighty-five pieces po na itlog. Ito po sila. Kumain po tayo ng maraming itlog, pa, kasi ang itlog po masustansya po talaga. Talaga. Talaga.
Talaga.
Chiring! Chiring! Chiring!
Chiring!
Guys, alam niyo po ba, mga chicken po natin, kumakain po sila average ng one hundred ten grams na feeds a day. So, bawat isang manok po, ah, twenty-four hours pala sila kumakain, ah, at libitum, average po, isang araw, one hundred ten grams ang kinakain nila, bawat isang hen.